Nay.
Oh, Anna, anak. Ito, tingin mo pwede na itong mga damit ito para kay Ate Becky mo?
Nay.
Oh.
Nay, babalik na po ako sa mansion.
Ano? Bakit hindi pwede? Di ba sabi mo, dito ka lang? Di ba hindi mo kami iiwan? Di ba sabi mo kasama kita?
Nay, ayoko na po dito. Namimiss ko na po yung buhay mayaman. Yung ulam na hindi isda. Yung palagi nagsha-shopping. Nay, kagabi nga hindi ako makatulog eh. Kasi walang aircon dito eh.
Hoy, Anna, ano ba nangyayari sa'yo? Bata ka, ha? Ako nagpalaki sa'yo, dito ka lumaki. Sanay ka naman sa ganitong buhay, di ba?
Nay, sanay po. Pero Nay, ayoko na po ng ganitong buhay, Nay. Ayoko na po mabuhay ng mahirap. Ayoko na po ng magtinda ng daing. Ayoko na po mabilad sa araw. Nay, Nay, sana po maintindihan niyo ako, Nay. Nay, bata pa po ako eh. Gusto ko po ng maginhawa ang buhay. Gusto ko po ng buhay na hindi ko problemahin kung anong kakainin ko bukas.
Naiintindihan kita. Sige na. Bumalik ka na sa mga Monteclaro. Tutal sila naman talaga yung may kayang magbigay sa'yo ng marangyang buhay na kailangan mo. Kapag kaya ko ng pantayan yun, tsaka ka na lang bumalik.
Aalis na po ako, Nay.